Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Mga manggagawang bukid naman na tinanggal sa listahan ng RSBSA dumulog na sa LGU. Ano nga ulit ang RSBSA? Alamin natin mula 105.3 Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Armi Carranza. Miss Army, good morning.
Yes, good morning, Miss Cheska. Hindi pa man tumatanggap ng anumang interbensyon o ayuda mula sa Department of Agriculture, tinatanggal na ang manggagawang bukid sa RSBSA o Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Ito ang pahayag ni Ginoong Reynaldo Rodriguez, Pangulo ng Liga ng Manggagawang Bukid o LMB Guimba. Idinulog ng grupo ng LMB sa tanggapan ni Municipal Mayor Jesulito Galapon ang kanilang hinaing na pagbalewala sa kanila bilang bahagi ng sektor ng agrikultura. Wala silang natatanggap na tulong mula sa DA, gayong marami itong programa para sa magsasaka. Wala rin silang nakukuhang interbensyon mula sa LGU. Ayon kay Rodriguez, halos lahat ng trabaho sa bukid ay sila ang gumagawa, mula sa paggayak ng bukid hanggang sa bago mag-anihan. Aniya, nasa 10 hanggang 12% lamang ng landowners ang tuwirang nakakapagtrabaho sa kanilang bukid. Dito sa Nueva Ecija, 70% ng sektor ng magsasaka ay mga pamilya ng mga manggagawang bukid na pangunahing ikinabubuhay ay ang paggawa sa sakahan. Ang LMB ay may mahigit 8,000 miyembro sa 45 barangay dito sa Guimba. Sa datos ng Region 3, 6,725 ang registered farm workers sa RSBSA sa Guimba. Sa kabila ng sila'y nakarehistro simula Pebrero 2022, wala pang interbensyon na bumababa sa kanila. Samantala, nagkaroon ng dialogo kahapon ang LMB at ang Municipal Agriculture Office o MAO kasama ang RSBSA Provincial Coordinators ng DA Region 3. Hindi masagot ng ahensya kung bakit tatanggalin ang farm workers sa RSBSA at kung bakit wala silang natatanggap na interbensyon o anumang ayuda na siyang gustong malaman ng LMB. Naalarma ang grupo sa statement ni DA Undersecretary for Operations Roger Navarro sa news release ng DA Agriculture and Fisheries Information Division nitong Pebrero 6 na ia-update at lilinisin ng RSBSA para matukoy ang totoong deserving makatanggap ng DA assistance. Sinabi nito na ang farm workers ay dapat wala sa listahan ng DA beneficiaries dahil wala silang pag-aaring lupa o tanim. Bagkus ay dapat nasa listahan ng ibang ahensya gaya ng DSWD. Dagdag pa ni Navarro, kailangang magkaroon ng distinction sa pagtukoy sa farmers at farm workers para sa mas mahusay na paggamit ng DA resources. Ang RSBSA ay ang electronic database ng Department of Agriculture kung saan naka-encode ang mga nagparehistrong farmers, fisherfolk, farm workers at agri-youth na siyang pinanggagalingan ng listahan ng beneficiaries ng mga programa ng ahensya.
Tatanggalin kami sa RSBSA, gayong kami yung laging nakalubog sa gawain. Ang mga magsasaka naman ay 10 hanggang 12% na lamang yung talagang tuwirang nagsasaka ng kanilang bukirin. Lahat ay manggagawang bukid na. Kung kami ay tatanggalin sa RSBSA, tanggalin nila kami sa pagtatrabaho sa bukid. Anong mangyayari sa bayan? Anong mangyayari sa mga sakahan na yan? Kaya ba ng mga magsasaka na magsaka pa? Eh, nakasanayan na nila yung may porsyentuhan.
At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba. DWTC 105.3 FM, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Oras natin, 22 minutes after 7 in the morning.
Radyo Natin.